Lord, ito na ba yun? Bibigay ko na ba yung Jesus na pinakaiingatan ko? Diyos ko. Ay, naku. Mahal ko naman siya, di ba? Oo. Ano, gagawin ko na? Oo. Oh, Lord, please. Oh. Paano ba? Paano? Sige. Be? Be? Iya ako. Be? Be? Be, I'm ready. Patawarin niyo ako, Lord. Patawarin niyo ako. Um, okay ka lang, Be? Um, baka gusto mo kong halikan, no?
Ah,
<laughs> Wait lang, Be, kasi ano eh, alam mo naman first time ko, di ba? Tsaka, Be, virgin pa ako.
it's okay. Pwede naman natin hindi to gawin tonight eh.
Hmm?
Tsaka na lang. Kapag nakabawi ka na ng pahinga. And kapag ready ka na.
Mm. Sweet talaga ng asawa ko. Hindi talaga ako nagkamali na ikaw yung pinakasalan ko. Pero be, alam mo, hindi na ako kabado. At saka, ito na yung asawa na kita eh, di ba? So, ibibigay ko na sa'yo ng buong buo yung sarili ko. Tapos,
Ngayon pa lang, magsasorry na ako para mapatawad mo ako balang araw.
Babe, I miss you so much.
Anong ginagawa mo dito? Baka makita ka ni Gigi.
Babe. Ew! Her mouth still reeks of that garbage wife of yours.
Hinaan mo nga yung boses mo. Ano ba gusto mo? Mahuli tayo?
Jared? Be? Jared? Bebe?
Umalis ka na.
No. Magkwentuhan muna tayo. Now, tell me, how awful was she in bed? Sino mas magaling sa amin? Hmm?
Pwede ba, Blair? Anytime pwede magising si Gigi. Kailangan ko na bumalik.
Dito ka muna. I know you must feel so dirty after having sex with her. Kaya, ako ang bahala sa'yo. I can give you that kind of pleasure that you want. Yung mas exciting, yung may thrill, at yung hahanap-hanapin mo.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.